Oh, angat agad! Shoot it! Shoot it! Malalaki na. Ah, paubos ko na.
Yun.
Pag pumalag yan, matatanggal pa.
Tanggalin pa kanya.
Oo, sabi ko na eh. Na, talagang lininis mo ng gusto. Yung iba, hindi na inaano yan. Ha?
Hindi na ko eh.
Ha? Diretso na kayo. eighteen din pala kayo, no? Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Kakauwi ko lang dahil ako ay bumili ng feeds. <laughs> Wala na pong feeds ang ating mga hito. Pero hindi muna natin pakakainin dahil may namimingwit. Yung ating mga driller kasi, baka last day na ngayon. Eh, nangako ako sa kanila anong gusto nyong ulam bukas. Hito naman, eh, paborito daw pala nila yun. Kaya sabi ko, mamingwit. Kaya lang, eh, nag-video-video pa tayo doon. Sabi ko, anong oras na? Eh, sabi ko kay Kong Kong Kong, mamingwit ka muna. Pag walang huli, walang <laughs> sahod. Joke lang. So, ayan. Sana may mahuli. Kaya ayan, tingnan natin. Ah, di ko na kasi kayang mamingwit. Siyempre, kailangan din natin maghanap buhay. Ba, sino to? Wala ito. Wala. Mahina. Wala pang huli. Dapat mayroon na yan. Wala. Napanood lang ni Rambo. Wala. Kong, anong pain mo? Ha? Bituka yung ma- dapat makunat. Bibirahin agad yan. Ha? Nakailan ka na? Baka masyado malaki siguro. Ang ano, ang baka masyado malaki ang ano mo. Yung pain. Yung kinakain naman.
Hmm.
Tama-tama, mga alas tres.
Si Kuya na.
Bah, nagpaano ka ata?
Hindi na, yung
Ha?
Ito yung mo doon.
pinakuha ko yung sisiw na ano.
Kausap ko yung kaibigan ko, dumaan ako doon, kumuha ako ng singsing eh. Yan na. Oh, very good.
Yan, dito na. Yun.
Ay, ay! Wala na, pinagkwento na. Masakit yung anong yan, wag niyo nang kagatin.
Wala.
Yan, tingnan na.
Oh, ay, ay, ay! Six shot mo agad! Mm. Kakain ka niyan. Na.
Ah, kuya.
Sabi ng mga namimingwit, ano bang pain mo? Bituka.
Oo.
O hilamos mo sa mukha mo yung bituka daw para mas marami huli. <laughs> Ilabas mo yung ano, yung ilabas mo yung taga ng konti para sakto pag sakmal. Okay na yan, okay na siguro. Nakalabas na.
Oo.
Dapat mabilis yan eh. Pinakain na ba?
Nakain na si mami. Eh.
Eh, eh, hintay mo munang hilahin. Tapos, ayan, sige. Mm, mm, ayan, malaki. Ay! Sabi ko sa'yo eh. <laughs> Malalaki na, no?
Hmm.
Huwag mo munang hilahin kasi. Ayan oh, ayan, sumabit na yung ano, hindi na makuha ng talim. I-ano mo nang ilabas mo yung talim, kong. Mananggam ah, nakagat ako ah. Yan. Nag-request ng hito yung mga ano. Nakakahiya naman eh, ginandahan nila yung trabaho.
Hmm.
ninety feet yung lalim ng tubo, one hundred twenty yung butas, ha?
Nakuha na kuya. Nakuha na.
Nakakuha naman.
Ay.
Hmm, hina ko nga. Yan. Ay. Mali. Kailangan nata maliit yung hook, no? Masyado malaki.
Masyado malaki kuya.
Pero laki ng bibig niyan.
Hmm. Ang laki oh. Nakapat na ako, pinakawalan ko lang isa maliit.
Maliit, oh. Pakawala mo yung maliit. Kumakain ka ba ng hito?
Oo.
Bagay, malinis to. Malinis to.
Malaki to kuya, malaki-malaki.
Eh, yung mga hinuli natin. Naalala mo yung mga hinuli natin ditong malalaki?
Imported to na. Oo.
Oh, yan yung. Ay, kasama ka ba na noon?
Oo, yung mahaba.
Kasama ka pa ba noon? Hindi na.
Hindi na ko yung naka ano kayo, pero nagmingwit na rin tayo ng ano dyan.
Oh. Nasa bakasyon ka noon eh. <laughs> Ayan. Oh, angat agad. Shoot it. Shoot it. Malalaki na.
Laki ay.
Ah, paubos ko na lang yung anim. Pwede na itong ibenta, no? Na.
Hmm.
Malulugi na ako eh.
<clears throat> Benta mo yung iba kuya, marami naman.
No, pang ano lang. Magtira tayo para sa tropa. Si Kafarmer Henry. Sabi ko nga pumunta na siya eh. Ah, bagay sabi ko sa kanya pala two weeks pa. Sina Leo, yan.
Op. Tapos pwede tayong mag-alaga kahit pang dalawang libo na lang, panglibangan, no? Ibing-bingwitin natin, di ba?
Hmm.
Di na masyadong kakain ng marami.
Ilan ba ito kuya? Ay.
four thousand yan eh.
Ba, lumubog na lahat. Wala pa.
Hindi, hindi na dadali yung ano. Hmm. Makunat. Kaya sabi ko sa kanya, kay Ramboy, tira mo ako kako ng bituka. Dahil kung bulate, ubos lang ang bulate mo, makailang ka lang.
Yung bulati kuya, naka...
Na?
Ba, ano pa?
Talagang
Hindi pa nahulog. Marunong na ata.
hindi, hindi na ano, ang liitan mo yung ano, yung baka yung haba lang yung nakukuha kong yung lawit. Ayan o, tanggalin mo yung lawit. Isuksok mo ulit sa ano, sa hook yung lawit. Yung lawit niya. Yan. I-ano mo ulit, ipaikot. Yun. Kasi yung lawit niyang ano eh. Yan. Para hindi na masyadong, para pag sinubo niya, yun na yung hook. May lechon tayo ngayon isa. Gusto kaya aking mga alaga.
Ang galing ng alaga mo kuya na.
Balak. Ha?
Ang galing na.
Siyempre.
Ano, nakawala.
Kay ano yan? Kay Rambo yan. Paki, nakailang ka na? Paprito na lang natin yan. Kay Papa yan.
Yung tatanim mo doon kuya?
Pwedeng ano, kahit uh...
Kalabasa na.
ha, hindi. Kalabasa, dito na lang kalabasa.
Lagi pala.
Di ba no?
Oh, maganda ng kalabasa.
Oh. Okra, pwede doon.
Oo, oh, pwede.
Masarap ang okra. Favorite din ni Bebe ang okra. Tsaka napaka-healthy ng okra. Maganda sa katawan ng okra kong. Ha?
Ano kuya?
Ha?
Ayaw niya makuha.
Kaya nga eh.
Marunong na.
Baka mapurol na yung ating hook. Dapat mabilis lang yan eh. Oh. Ayan, natangay yung taga mga ka-farmer. At si Kongkong ay hingi muna kay Papa Yam, sabi ko. Ayan, natangay. Nakalima na rin. Kahit mga ilan lang, fifteen, pwede na.
Sa ating mga manok, ratratin lang natin ang mabilisan to. <laughs> Kasi <laughs> inaabangan ko yung aksyonan, magbabaon sila ng tubo doon. Yan, abangan nyo po. Ito ay tropa sa palengke. Ah, sabi ko sa kanila, wag niyo nang pagsabay. Alam niyo naman, nakikisama tayo, ah, lalo na mga kaibigan natin. Yung binibilang ko doon ng kamatis, matagal na naming suki sa palengke, ah, sa Bebes Cebulichon pa kami noon. Kumakain na po yun doon. So, humirit siya. Sabi ko, sige. Ah, ako ang bahala. Tapos, ayan. Presyong ano. Pero syempre, yung dalawa, kailangan may kita, mga farmer. Ah, ganda ah. Panalo ah. Anthony Yap yan?
Kuya, panalo.
Ha? <laughs> Panalo, panalo. Ilan pa pala yan ang baboy natin, bo? twenty-five, wala tayo, no? O, tama-tama si Tatay Peli meron daw.
Bali lima pa yung pati. Panglima yung maliit.
Tapos sa uh, apat na di trenta. Tama-tama may apat daw siya doon na twenty-five. Tapos si Sebi, alam ko meron din siya eh. Ano yung linagay mo singsing doon sa isa?
Yung ano lang kuya, yung gansaitin. Alisin natin yan.
Alin?
Yung sisi.
Meron ako singsing dito, makuha pa ba?
Puputulin na lang yun.
Maku matatanggal.
Oo, putulin na lang.
Kasi hindi daw pwede ikarera. At least ito nakaklabring ito eh.
Oo, maganda, clubbing natin.
Ano pa naman yon? John Arden yon. Tsaka Alphonse. Alphonse John Arden. Cross. Malay mo, magaling ano.
Hmm.
Sali tayo dito sa Arayat. Dito muna tayo magsasanay.
Oo, para
<laughs> Maganda naman ang sabi nga ng Jomar, galing ako doon. Sumali ka sa Arayat. Sabi niya kasi yung mga ibon mo, maganda naman eh. Kumbaga hindi ka nag-umpisa sa, 'di ba, yung ano, lalo na pagka yung mga Jimmy Gun na yan, in-break na yan, medyo may laban ng konti. Training na lang. Mga kapi. Yung ano pala gansang isa, namatay?
Hindi ko yan, nandiyan.
Ha?
Lagi na kayo na eh.
Hindi, yun nga. Wala ba sakit yun?
Yung ko parang.
Pag matamlay, eh, anuhin mo na. Tingnan mo yung butchi mamaya, kung walang laman, ibig sabihin, hindi kumakain. Sayang yung kaldereta. <laughs>
Ah.
Yung ano naman yun eh, yung itim ang tuka.
Hmm, lagi nga na kayo lang.
Ay, sabi ko nga baka patay na eh, nahanap ko kahapon. Baka nando sa loob. Hindi sumasama sa anim.
Hmm, hindi nga.
Yung ating mga young birds, oh. Young birds, tosino. Ito, yung may free na egg na ano, hindi ko lang po alam kung mapipisa pa ito. Yung isa bugok na eh, tinanggal ko na. Hindi ko pa na-check kasi na ilawan, ano. Aray ko, Roy. Pero sana mapisa. Ano? Alin ilagay mong itim?
Try na. Yung galing sa itim na ano kuya.
Ah!
Yung
Oo nga, ano. Ilagay mo na din tong isa. Ay, pain.
Pinag ko na kuya.
Ha?
Oh.
Oo, yan, yan. Tama yan. Paronda na naman tayo. Sampu. Ay, sumama nung isang itim. Bata pa kasi yun eh. Parang hindi niya pa kayang sabayan, ano.
Alin kuya?
Yung may, ano, kung onse yan, kasama na siya. Sampu yan nakawala eh. Yung naiwan doon kanina.
No, yun, bago pa lang yun, di ba? Yung
Ayan, ayan, yan na yun. Yung may puting pakpak na yan. Ayan, sumabay na siya. Sinasanay ko pa eh. Oh, pinata ah. Bah, talagang, anong nangyari? Ilan na yan? one, two, three, four, five. Anim talaga lang yan ah. Nasaan kaya yung isa?
two, four,
Hindi daw sumasama. Pito yan eh.
seven kuya.
Seven na ba yan?
Ayan o. two, four, six.
Oo, oo, oo. Siniisip ko baka may sakit. Hindi sumasama. O tayo pa nilang lumayo-layo pa. Ganyan talaga, no?
Ano kuya?
Ha?
Pero pag pag talaga sumobra ng ano yan, lalayo din yan.
Na?
Eh.
Ay!
Yes.
Bakit ganon? Na? Gahabol tayo ng oras.
Ewan ko.
Kanina ganon din.
Yung bilis.
Hindi sinusubo ng buo, no?
Hmm.
Pero medyo malalaki na ngayon, no? Ayos na ito. Mm, yan, yan, yan. Ayaw sumabay nung kay Rambo, ano? May sarili ding mundo yung kay Rambo, ah. <laughs>
Ang gawin dito kuya.
Ha?
Pag yun. Ayan o. Ah, matagal na silang magronda kuya eh.
Ha?
Matagal na. Matagal na rin magronda siya.
Kahit sampu lang, pwede na siguro. Para mailuto na. Tingnan mo, itim mo, nagpahinga agad. May nagpahinga na kaagad. Ayan na. Ooh, oh, oh.
Dali mapagod ah.
Pero mamaya, roronda din yan. Eh? Baka dahil makunat yung pain, ano?
Oo. Hindi lang makuha-kuha eh.
Ano nangyari dyan? four, five, six, seven. Tama, seven sila. Ayan. Yan na, may rescue na. Si Kongkong mahina eh. Titingnan ko sa kainan kung malakas. <laughs> Sabi ko kahit sampu lang, pwede na. Si Tatay Ruming kakain din yan, no? O yung mga bisita nating paprito na lang para mabilis.
Kaya na yung mana eh, ano yung labis ang sabi?
May kagandahan na laki.
Oo, yan kuya.
Kaunting kembot pa yan. O, paubos natin yung ilang sako pang dala-dala ko. Tapos limasin na natin. Oh, tingnan mo, wala.
Wala.
Oh, oh. Natin, ang galing mo.
Yun. Uy!
Ay, oh.
Oh, tingnan mo.
Ano? Ha?
Bagla, di ba? Kaya tamori kaya. Eh, ayan.
Kinakarga na daw yung ano, wala pa no.
Wala pa eh.
Oh, sabi ko sa'yo. Wala.
Buti ako, nakahuli ako, ano kuya?
Oo, tayo nakada, nakahuli.
Hindi kaya na talaga. Malabis ang sumabit. Malabis ang magkain.
Parang masyado malaki yung hook, no?
Wala man daw uli yung taga. Kaya tayo mo.
Pero ang laki ng bibig ng <laughs> hito eh.
Yun.
Pag pumalag yan, matatanggal pa.
Tanggalin pa niya.
Oo, sabi ko na eh.
Niya, tanggalin pa eh.
Nanggigigil na si Dexter niyan. <laughs>
Ay, baka. Wala kuya mo.
Nanggigigil na.
Panabag.
Kagandahan na sana, no?
Ganda na yun. Ganun
Panabag.
Lumaki naman pala eh.
ganun na kuya.
Ayan na. Totoo na yan. Na. Kumapurol yung taga.
Hindi na hindi lang suma, hindi lang pumapasok yung tuding ano, taga sa loob. Nasa bungad lang, dito lang ako.
Hmm. Hindi niya inaano, no?
Hindi niyo.
Ilan na ba yan? Bilangin mo ako. Anim?
Anim kuya.
quinse sana. Pwede na. Mga kalapati natin. Masaya sila.
Hmm. Nada po sa akasya yung iba.
Hayaan mo lang dumapo. Ibon yan eh.
Hmm.
<laughs>
Yung mga iba ayaw daw nilang dumapo sa mga halaman.
Hindi, kasi nga sa karera, talo ka. Pag, pagka, yun lang naman ang purpose nun eh.
Hmm.
Sa uwian, baka dumapo. Diba?
Yung sa akin nga nung kuya, talagang minsan sa ano na natutulog. Sa kahoy.
Hmm. Oh, ano?
Ano,
Wala, hindi ako ano.
Anong hindi ka? Kinakain nga, hindi nga maano eh.
alam de, labis sa sumabit. May tam nga isang araw na
Kaya pinaano ko dyan kasi makunat yung pain. Kasi kung bulate, Dex, wala na. Ang bilis maubos ng bulate mo. Nung isang araw namingwit ako, ganun eh.
Bilis mo ba siya?
bulate.
Oh, ang bilis maubos, naubos agad yung bulate eh.
Bilis yung bulate. Uh, mengwa ko kaya pero may nikuha ko.
Ah, nakakuha ka ng bulate dito?
Oo kuya, nakakuha ko, nakatakkuha din akong ito. Dalawa tayo.
Saan itong ikaw ba?
Yung ano, yung bulating tulog.
Parang ahas.
Ano kuya, yung naka, ah, ganyan. Yung na pinamimingit namin.
Wala. Yan, balikan natin. Parang may parating ha, si kuya. Yan, balikan natin yung ano, hito mga farmer. Na talagang lininis mo ng gusto. Yung iba hindi na inaano yan. Ha?
Hindi na kuya.
Ha? Diretso na kayo. eighteen din pala kayo, no?
Oo kuya.
Ah, pinutol mo na?
Pinaputol ni kuya.
Ni Papayam?
Papay mo yung malalaki.
Ah. Siguro hindi, ipiprito lang kasi yan eh.
Hmm.
Kawawa naman ang hito. Bakit ganun? Ha?
Para sa atin talaga to kuya.
Ha?
Para sa atin.
Kawawa.
Wawa lang na. <laughs>
<laughs> Mas kawawa yung baboy.
Oo, no?
Oo.
Matindi yung pagkamatay.
Yun, umiiyak yun. Ito hindi.
Hmm.
Yan talaga. Basta kakainin. Ikaw ba pag nakatirador ka ng bato-bato, kinakain mo?
Oo, kuya.
Ha?
Pag di mo kinain, lalo ka pagagalitan, di ba?
Ah. Siyempre.
Dapat talaga kainin mo. Pinatay mo tapos di mo kakainin, ano?
Walang pa. Para mong pinaglaruan lang na. Grabe, no? Tanggal na bituka, no? Umaano pa. Ah.
Buhay pa.
Sabi, marami nagsabi, mas masarap daw yung ganyang kaliitan.
Buhay to, kuya.
Ah.
Hmm. Ano?
Okay, linisin na. Ay, ayan. Ah. Ayan pa yung ano, pagkain, pakainin lang muna natin. Itong ingay. Hindi mapakali. Wala. Kala kasi ni Jomar, ayoko na ng saging. Actually, nasobrahan naman po yung dala nila. Sumuko din sa saging yung mga alaga natin. Ayan, ayan. Sige, kain. Marami ang mga naglilimlim, oh. One, two, three. Ayaw umalis. Ayan, mukhang naglilimlim yung ating ayam. <laughs> Ano ba yun? Ay, ayam something. Yung black chicken. Di ko mabigkas yung pangalan. Yan, mukhang naglilimlim. Tapos, itong ating hito ay... Ayun nga, finally, kahapon tumawag ako. At maagang maaga, naandun na ako. Pero naunahan niya pa rin ako magbukas. Akala ko naman ay alas otso, yung pala mga seven thirty na andun na siya. Panghito na talaga siya. Ayan o. Catfish! Pakain na natin. Kalmante na. Lakas na pong kumain. Pero malalaki na. Ayan. Nag-enjoy sila. Tatay Ruming, Papayam, pati si Rowan, gustong gusto. <laughs> Hindi ko sinasabi. Pati kay Chichi, hindi ko sinasabing uh, hito. Basta fish, fish, fish. Gusto ko fish. Uh, kain lang sila ng kain. Ayan, nakalimutan ko palang mag-ending uh, doon. Maikli lang po ang video natin dahil uh, na-distract tayo sa, alam niyo na, mga kalapatids natin. So ayan, ah, uh, meron palang shoutout kaya batiin na lang natin mga kafarmer. Happy birthday daw po kay Elvira Agtarap ngayong August twenty-four. Ayan. Benji and wife Liza, mga anak nilang sina Ryan and Ima Franco at Rylan, Jay and Diane, at Liam, Ann and Anthony. Happy graduation din daw po kay Ann at happy birthday naman kay Diane Mansilungan. Ayan. Kay Ka-Farmer Rolando and Joby Olopernes. Hello po sa inyo. Happy birthday Jeric John Aparente Constantino. Ayan, hello po. August twenty-six. Ayan, belated happy birthday. Happy birthday kay Amang Quezon. Happy ninth birthday sa September two kay Prince Resurrection Ascaris, A K A Prinsipe ng Puk Pila, Laguna. Ayan. Ah, September two, birthday din po ni Nanay L P ng Taytay Rizal. Ayan, Nay, kumusta po kayo? At shout out sa mga taga Tanza Cavite, especially sa mga taga San Agustin, kay Tata Usting. Ayan. Ayun, shout out din pala kay Bernard. Ayan, ka-farmer natin na tubero. Maraming advice po yan. At uh, thank you, brother. Happy birthday daw po kay Tita Virginia sa August thirty-one from your loving husband na si Tito Bert Pamintuan. Wow. Hello po. Kay Maya, uh, happy birthday daw, seventh birthday, August thirty-one from Melbourne, Australia. So, ayan. Tapos na po tayo mga farmer. At syempre, yan na uh, marami na po tayong malalaki na yung hito, ano. So, baka two weeks time, pwede na po yun na i-push. Sana maibenta din natin yung, ewan ko, nalilito ako kasi pag kinocompute ko medyo gumastos din po tayo. Kaya kahit konti. Oh, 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 ayan, sige. Oh, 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 oh. Hmm. Ayan. Ayan mga ka-farmer, maraming salamat. Magandang buhay.